Girls, ubusin niyo na lahat yung iniinom niyo. Tapos magpapapawis tayo, magja-jumping rope, para naman mainitan yung mga katawan natin. So hindi tayo magta-training ngayon. Paano si Coach Abby magagalit yun? Kitty, malamig sa gym. Paano magta-training? Oo nga, ayoko nga lamigin. Sipunin pa ako. Girls, sige na, ubusin niyo na yan. Para makapag-jumping rope na tayo, excited na ako. At least may exercise pa rin. Diana, sandali lang. Nagpapainit pa nga kami. Hindi na tuloy tayo makakapag-cold lemonade. Ay, tsaka strawberry mojito. Girls, tama na nga yan. Lalo kayong tatamarin yan eh. Mag-jumping rope na tayo. Sana hindi magalit si Coach Abby sa atin.
Ice, nagugutom ako. Gusto ko ng carbonara. Dagdagan mo yung cheese ha, marami.
Ako hot chocolate. Grabe, ang lamig. Gusto ko ng hot drinks.
Okay guys, gagawin ko na yung orders nyo.
Eto na yung hot chocolate.
Pizza, ba't di kayo maglagay ng tent dito? Sobrang lamig eh.
O kaya bigyan nyo kami ng blankets. Ang lamig-lamig. Umulan kasi kagabi kaya malamig, pero summer pa rin naman.
Anong summer? Nangingisay ako dito. Isang tsaa, yung may lemon, please.
Ano ba yan? Bakit tayo yung mag-uumpisa ng away? Ipapakita natin sa mga football girls na tayo yung in charge. Natatakot ako. Hindi ako marunong makipag-away, no? Sophie, hindi naman tayo makikipagsuntukan. Aawayin natin sila verbally. Nasaan na ba sila? Baka ayaw nilang lumabas kasi natatakot sila sa atin.
Kung hindi
Sila lalabas, ibig sabihin, takot sila sa atin. Girls, ayan na sila. Tara, kausapin natin. Ready na kayo? Ano, Frogs? Gusto niyo daw kami makausap? Bakit? Gusto niyong patunayan na cool kayo? Sige nga, patunayan niyo. Sana wala si Teacher Mike dito. Wala, nagla-lunch sila ni Coach Abby. Hoy, makinig kayo mga pangit na pigs. Bakit nagkakalat kayo ng chismis tungkol sa amin? Nabalitaan namin. Hindi yata nila kilala kung sino tayo dito sa country house. Oo, kilala namin kayo. Mga wala kayong binatbat. Walang kwenta. So ano na, Frogs? Anong gusto nyo? Akala nyo ba natatakot kami sa inyo? Hindi nyo kami masisindak, no? Oo, nakakatakot.
Oo, nakakatakot.
Ang tatapang pala ng mga football girls. Very scary. Baka mamaya magsusumbong lang kayo kay Teacher Mike. Teacher Mike, tulungan mo kami. At sino sa inyo yung nagkakalat ng chismis tungkol sa amin? Sino? Anong chismis? Wala nga kaming pakialam sa inyo eh. Sino ba kayo? Eh hindi nga namin kayo pinag-uusapan. Mga boyfriends lang namin yung pinag-uusapan namin. Narinig niyo yon? May boyfriends daw sila. Nakakainis. So ano na, tatayo lang tayo dito?
Nis.
Hindi ako marunong makipag-away. Eh di dito ka lang, manood ka. Ano?
Akala nyo natatakot kami sa'yo?
Anong gusto niyo? Matatapang kayo ha?
Bakit? Sino ka ba?
Sino ka ba?
Eh, ikaw yung dyan.
Eh ikaw yung suntukin ko dyan. Ano?
Ano?
Matapang ka?
Gusto mo ha?
Matapang ka?
Halika dito!
Matapang kayo?
Guys, oh, ano nangyayari dun?
Nag-aaway sila?
Ano?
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 Away?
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 Tara, may away. Manood tayo.
Ano?
Akala nyo natatakot kami sa'yo?
Anong gusto niyo? Matatapang kayo ha?
Bakit? Sino ka ba?
Sino ka ba?
Eh, ikaw yung suntukin ko dyan.
Kayo? Ikaw?
Ano?
Matapang ka? Matapang ka?
Gusto mo ha?
Ano ba yan, oh?
Halika dito!
Matapang kayo?
Mga babaeng to, ang chichip nag-aaway. Yana, awatin mo sila.
Bakit ako? Ako pa kaya ang masuntok dyan? Ayoko nga. Go, Frogs! Go!
Go, football players!
Patrick, doon tayo sa mga frogs!
Okay.
Bravasti, awatin mo sila. Ayoko ng away.
Julie, ano ba? Hayaan mo sila mag-away. Ang cool nga eh.
Anong cool? Eh paano kung may masaktan sa kanila?
Julie, tignan mo. Tumumba si Blandy.
Isang beses pa naawayin niyo kami, magsisisi kayo.
Blandy, tayo ka. Anong tinitingin-tingin niyo dyan, ha? Oh my God, hindi ko alam na ganun sila kalakas. Ang sabihin mo, lampa kayo. Hindi niyo ako tinulungan. Hinayaan niyo ako. Oo, natalo yung mga frogs. Bagay sa kanila yun. <laughs> Sa wakas, nakatikim din yung mga yan.
Ano ba kayo? Hindi nga maganda yung nangyari. Ano ba yan? Ang bilis naman ng away.
Bravasti, hindi mo ba nakita? Tumumba si Blandy.
Dapat kasi lumaban si Blandy. Tara na nga.
Hello, ma'am. Sunduin mo ako dito sa country house. Uuwi na ako. Bakit? Inaaway ako ng mga football girls. Tinulak nila ako kanina. Natumba ako. Opo. Sabihin niyo sila yung nauna. Tita, sila yung may kasalanan. Sila yung sumugod sa amin. Dima, halika nga dito.
Bakit? Ano nangyari?
Anong nangyari? Yung girlfriend mo tinulak si Blandy. Natumba siya kanina.
Kayo naman nag-umpisa eh. Kasalanan niyo yan.
Okay, ma'am. Thank you. Bye-bye. Hihintayin ko kayo dito. Hoy, sabihin mo sa Loren mo na yan, huwag niya akong lalapitan. Okay? Tara na.
Alam nyo, layuan nyo na siya. Bagay lang sa inyo yan.
Hello, everybody! Tara girls, mag-jumping rope na tayo. Ready? Ice, pizza, hot latte nga! Girls, anong hot latte? Di ba magja-jumping rope tayo? Ano ba kayo? Okay girls, nandiyan na si Dima. Aalis na ako. Bumalik ka agad ha. Bakit siya na naman yung kasama ni Dima? Girls, bilisan nyo! Loren, tingnan mo nga yung dinadaanan mo. Huwag ka kasi nakaharang sa daan. Aba, matapang ka ha. Ice, latte nga. Bakit, Diana? Hindi mo ba alam yung nangyari? Oo nga, wala kayong idea, Bunnies. Ano? Ano? Bakit? Ano ba yun?
Nag-away yung frogs tsaka football players kanina. Natalo si Blandy.
Ano? Kaya kayo, Bunnies, wag niyo kaming gagalitin. Kung hindi, kayo na yung susunod. Pizza, totoo ba yon ha? Oo. Guys, nakita niyo ba yung nangyari?
Oo, Diana. Inaawat ko nga sila eh, pero wa effect.
Oo, hindi talaga namin sila maawat. Di ba bawal ang away dito sa country house? Football players, grabe kayo. Girls, wag niyo nang uulitin yon. Mga bunnies kami, hindi namin tinotolerate yung away. Oo, ayaw namin ng away dito sa country house. Against the rules yon, okay? Oo, girls, kahit ako ayoko ng away dito. Girls, kailangan mag-apologize kayo. At bakit namin gagawin yon? Igawa mo ako ng hot chocolate. Bilisan niyo, ha?
Alam mo, kung gusto mo ng hot chocolate, maghintay ka, no?
Ice, ano ba? Mga customer sila. Guys, mag-collect tayo ng votes laban sa mga football girls.
Gigi, huwag ka maingay. Baka marinig ka nila, oh.
Guys, mag-collect tayo, ha? Oo, ayoko sa mga yan. Troublemaker.
Julie, ano ka ba? Ang cool nga nila eh. Ano? Anong cool? Hoy, football player, shame on you. Shame on you.
Wow, Ryan. Good boy ka pala. Ayaw mo ng away. Awayin niyo rin yung mga bunnies.
Nakakainis yung mga bunnies na yan.
Oo, may araw din yung bunnies sa amin. Naiinis ako sa nat na yon, yung pink yung buhok.
Guys, nagtitraining ba kayo nung wala ako? Ang pangit ng laro nyo eh. Hi, Diana.
Hi, Timur.
Hi, Diana.
Hi, Smiley. Guys, may away daw dito kanina. Inaway daw ng mga football girls yung mga frogs. Imagine. Natumba daw si Blondie.
Aha, bagay lang sa mga frogs yan.
Hindi, Romeo. Hindi tama yon.
Tama na yan, hindi ako interesado sa usapang yan. Diana, mag-usap tayo ah.
Timur, anong nangyari? Bakit ang sungit ni Smiley?
Hindi ko nga alam eh. Huwag mo siyang kakausapin ah.
Hmm, pati si Timur wala sa mood. Anong nangyari? Sigurado ako nag-away yung magkapatid. Hindi matanggap ni Smiley na boyfriend mo ngayon yung kapatid niya. Well, hindi ko nakasalanan yon. Matagal na kaming break. Ano girls, magja-jumping rope ba o hindi?
Hindi.
Okay, tara.
Pag-training tayo maayos, nawala lang ako, naging palpak na yung mga laro nyo. Smiley, bakit ba high blood ka? Romeo, bayaan mo yan. Nagseselos lang yan eh. Hoy bata, umayos ka ah. Sumusobra ka na. Baka nakakalimutan mo kuya mo ko. Tsaka tandaan mo, team captain nyo ko. Basketball players, ba't nandito kayo? Hinihintay ko yung mga bunnies, may training kami. Schedule namin. Ano sinasabi mo dyan, mascot? Schedule namin ngayon. Walang training yung mga girls ngayon. Nandun sila sa labas, nag-jumping rope. Mascot, sige na, umalis ka na. Mainit ulo ni Smiley, wala sa mood. Talagang mainit ulo ko. Sige nga, pakita nyo yung pinractice nyo nung wala ko. Smiley, huwag mo nga ako sisigawan. Hindi ko naman kasalanan yung mga nawala sa'yo. Bakit? Ano ba nawala sa akin ha? Ano pa tinatayo-tayo nyo? Mag-practice na kayo. Kausapin mo. Ano? Bakit ako? Smiley, huwag ka na malungkot. Tumayo ka na dyan. Tara. Romeo, mag-practice ka na please. Nakita mo na yung ginawa mo? Ano? Anong kinalaman ko dyan? Di ko nga alam bakit nagagalit sa akin yan eh. Ano? Hindi mo alam? Inagaw mo yung girlfriend niya. Mainosente ka pa dyan. Huwag mo umpisahan ha. Huwag mo pakialaman yung relasyon namin ni Diana. Ayusin nyo! Para naman kayo mga babae maglaro. Paano tayo mananalo niyan?
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Oh, hi mascot! Kumusta? Hello, mascot!
Hello, mascot. Girls, ba't di nyo naman sinabi sa akin walang practice ngayon? Kanina pa ako dun.
Sorry, mascot. Ang pangit kasi ng panahon ngayong araw. Tsaka walang sinabi si Coach Abby na magte-training kami. Tsaka malamig sa gym. Kaya, jumping rope na lang kami. Sorry, mascot.
Next time, girls, sabihan nyo ako. Ang tagal ko naghintay dun. Tapos napag-initan pa ako ni Smiley, sinigawan ako. Nakakainis. Ang sungit-sungit niya.
Sorry, mascot. Hindi ko na problema si Smiley. Girls, nagpapapansin lang yan si Smiley. Sa tingin ko, hindi lang siya nagpapapansin. Bad trip siya, Diana. Siyempre, dinidate mo yung kapatid niya. Tama ako, di ba?
Grabe girls, ngayon ko lang nakita si Smiley na ganun. Sinisigawan niya si Romeo tsaka Timur. Para siyang dragon. Oo girls, nakakatakot siya. So, bukas, may training ba tayo o wala? Ano?
Oo, mascot, may training tayo. Kung okay yung panahon, dito tayo sa labas magte-training. Okay ba yon? Sorry, mascot. Nakalimutan naming sabihin sa'yo. Okay kami naman, akin na yan. Okay, sige. Magbibilang kami. Ready na kayo? Hindi pa, sandali. <laughs> Okay, ready na. One, two, three. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Nat, Mary, ayusin nyo naman yung talon nyo. Energy, energy!
Narinig niyo yon? Energy daw. Sige ulit. Ready? One, two, three. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Uh! Mike, gusto mo ng tea?
Hindi na, Abby. Thank you na lang. Nag-juice na ako kanina. Tara, manood tayo movie. Sa tingin mo?
Mike, anong movie? Hindi mo ba naintindihan? Mag-uumpisa na yung school. One week na lang.
Abby naman eh, puro ka school, school. Mag-relax naman tayo.
Napahiya ako kanina. <laughs> Blandy, okay lang yun. Hindi okay yon. Mike, alam ko, pero kailangan mag-ready na para sa school. Frogs, anong nangyari sa kanila? Nakakahiya talaga. <laughs> Girls, anong nangyari?
Ba't ka umiiyak? Ano na naman ginawa nyo ha? Puro na lang kayo problema dito.
Mike, ano ba? Umiiyak na nga, pinapagalitan mo pa. Teacher Mike, bakit ka sumisigaw? Hindi mo ba nakikita may problema kami? May nangyari. Tinulak siya ng mga football girls kanina. Oo, inaway nila kami. Mga salbahe. Tinulak nila si Blandy sa harap ng lahat. Napahiya siya. Mike, hawakan mo to. Blandy, okay ka lang ba? Nasaktan ka ba? Okay lang ako. Gusto ko gumante.
Abby, alam mo, pabayaan mo na sila. Lalo lang lalaki yung problema.
Oo, Coach Abby, pabayaan mo na kami. Mike, pumunta ka na sa kitchen. Mag-juice ka doon. Girls, sabihin niyo sa akin kung anong nangyari. Coach Abby, yung mga football girls, niyaya nila kami mag-away. Ayaw talaga namin silang patulan. Kaya lang pinilit nila kami. Tapos bigla na lang nila kaming sinugod. Mike, narinig mo yon? Yung mga football girls na yan. Don't worry, girls. Kakausapin ko sila. Kakausapin ko yung coach nila. Oo, Coach Abby, kausapin mo sila, pati yung coach nila. Paalisin niyo sila dito. Kasi may boyfriend sila, kami wala. Bakit naman ganon? Buong summer, single lang kami. Bakit ganon? Coach Abby, ang bait mo talaga. Alam namin susuportahan mo kami. Siyempre naman girls, nandito ko para sa inyo. Susuportahan ko kayo. Coach Abby, para kang mami namin.
Coach Abby, para kang mami namin.
Hmm.
Kitty, alam mo, kailangan pumunta tayo sa Zombieland.
Talaga? Eh mag-uumpisa na yung klase. Actually, nandito kami para itanong, nakapamili na ba kayo ng gamit para sa school?
Actually, hindi pa nga eh. Kasi lahat ng zombie store sarado. Ah, girls, pwede nyo ba kami tulungan?
Okay, sige. Kami na lang bibili ng gamit nyo. Backpacks, uniforms, ano pa? May listahan ba kayo ng mga kailangan nyo? Oo, eto. Thank you ha. Kayo lang kasi yung makakatulong sa amin para makapamili. Thanks.
Girls, medyo mahaba yung listahan. Pakibili na rin pala ako ng bagong football uniform ha.
Okay, sige. Bibili kami. So, nasa na yung pera?
Meron kami zombie money. Okay lang ba yon?
Magsha-shopping kami sa normal stores. Hindi namin kailangan yung zombie money nyo. Kasi sa normal school kayo papasok, okay? Oo, dun sa school namin, Bunny School.
Alam nyo guys, maniwala kayo sa akin. Sobrang cool dun.
Oo, cool doon. Pasalamat kayo nakapasok kayo dahil yun sa amin, mga bunnies.
Oo na, alam na namin yan.
Finally, mabubuo ko na yung zebra team. Alam mo, Zalina, sa tingin ko wala namang sasaling normal girl sa team mo. Hindi, Mary, susubukan ko pa rin.
Alam mo, Zalina, tigilan mo na yung zebra. Pwede ka naman sumali sa frogs o kaya sa bunnies.
Kev, Sorry, hindi pwede si Salina sa Team Bunnies namin. Oo, masyado siyang matapang para sa amin. Ako matapang? Ako kaya yung pinakamabait na babae. Salina, hindi ako naniniwala. Oo, mabait ako. <laughs>
Zalina, isa nga yun sa dahilan kaya hindi kita dinate eh. Nakakatakot ka kasi. Hoy, pwede ba? Bayaan niyo yung Zalina ko. Alam mo Zalina, para sa akin, ikaw yung pinakamabait.
Ang sweet mo talaga, Kev. I love you. Ay. Okay guys, ipagsha-shopping namin kayo. Pero pumunta muna kayo sa salon. Magpagupit kayo. Tsaka takpan nyo ng foundation yung mga mukha nyo. Masyadong maputla. Para naman mag-blend kayo sa mga normal teenagers.
Bakit? Di ba kami normal? Normal teenagers naman kami. Medyo kakaiba lang ng konti. Oo nga, hindi kami magfa-foundation, no? Mga tunay kami lalaki. Hindi namin gagawin yun.
Kev, wag mo nang lokohin yung mga kapatid ko.
Okay, Salina, hindi na nga.
Guys, alam niyo ba kung anong nangyari kanina? Yung mga football girls, inaway yung mga frogs. Natalo yung mga frogs.
Wow, sa wakas! Bagay lang sa kanila yun. Magaganda ba sila?
Sakat!
Kitty, nagbibiro lang ako. Titignan ko lang kung magseselos ka eh.
Wag mo na nga akong binibiro ng ganyan. Okay guys, tama na yan. Nagluto ako ng broccoli waffles. Gusto niyong tikman? Magugustuhan niyo yon.
Dito na kayo kumain, please.
Sorry Salina, kailangan namin bumalik sa country house. Hindi pa namin nakita si Coach Abby. Oo, baka masaraduhan kami. Eh di dito kami matutulog nun.
Okay lang naman sa akin.
Sa akin hindi. Bye, Sak! Lagi na tayong magkasama niyan pag nasa school. Excited na ako. Okay, lovebirds, tama na yan. Bumalik na tayo sa country house. Bye, Sakat!
Bye.
Bye, Sak! Bye-bye! Ayaw niyo ng waffles?
Zalina, hindi sila kumakain ng waffles na may broccoli.
Okay, lalagyan ko na lang ng chocolate next time.
Guys, excited na ako sa school. Oo nga, Zach. Kasama natin yung mga normal kids. Feel ko, magiging sa akin si Mary. Alam nyo, kung ako sa inyo, magpakalakas na kayo. Hindi yung nakaupo lang kayo dyan. Maraming away dun. Mapapalabang kayo dun. Alam mo, Kev, araw-araw ako nagtitraining, no? Pagdating dun, kami magiging coolest guys dun. Di ba, Zakat? Hahabulin kami ng mga girls. Sigurado yun.
O sige boys, dyan na kayo. Magre-ready na ako ng dinner. Wait lang.
Alam nyo guys, mahihirapan kayo dun. Kaming bahala.
Bakit ang tagal ni Loren? Oo, bakit ang tagal nila? Saan ba sila nagpunta? Bakit? Nagseselos ka? Hindi, si Timur yung gusto ko. Hi, girls! <laughs> Bakit masaya ka?
Bakit masaya ka? Anong nangyari?
Anong nangyari? Girls, kinis ko si Dima. Mahal niya ako. The best yung relationship namin. Wow, nakakainggit naman. Buti ka pa. Anong nakakainggit doon? Masyado lang siyang mayabang. Ayoko na si Dima. Anong mayabang? Hindi, no? Oh, football girls, nandito na pala kayong lahat. At anong ginawa niyo kanina? Balita namin, nakipag-away kayo sa country house. Alam niyo bang hindi tama yung ginawa niyo? Pwede ba wag niyo kaming pakialaman kung ayaw niyong makatikim sa amin? Malinaw? Ano? Girls, nandito kayo sa room namin. Eh ano naman ngayon kung kwarto niyo to? Bakit? Kwarto rin namin to ha. Sino ba kayo? Aawayin niyo kami? Tatawagin ko si Dima. Oo, nakakatakot. So, natalo niyo yung mga frogs. Hindi ba kayo natatakot na ipagtatanggol namin sila? Ano? Oo, kalaban namin sila.
Pero mali yung ginawa niyo. Girls, ano bang problema ng mga to sa atin? Ano bang problema mo ha, ganda?
Wow.
Wow, ang cute. Tinawag niya akong ganda. Hoy, wag mo nga akong hahawakan. Sige, Alexa, labanan mo siya.
Hawakan.
Halika nga kayo dito, Bunny. Talagang mayayabang kayo, ha?
Bakit? Anong gusto nyo?
Halika kayo dito.
Halika dito.
Dito. Akala niyo aatrasan namin kayo?
Akala nyo aatrasan namin kayo? Sige, halika kayo dito.
Bitawan mo ko, wag mo akong hahawakan.
Sa Sasabunutan kita!
Sige, halika dito.
Maldita ka!
Oh, girls, tingnan niyo. Ano, Alexa? Lalaban ka pa? Bitawan mo ko. Huh? Makinig kayo, football girls. Makinig ka, Alexa. Hindi kami mga frogs. Hindi kami losers. Hindi namin kayo aatrasan. Okay? Huwag na kayong gumawa ng gulo dito sa country house. Kung hindi, kaming makakalaban nyo. Pwede ba umalis ka na dyan? Gusto ko nang tumayo. Okay, edi tumayo ka na. Alexa, tara. Tara, sa baba tayo matutulog ngayon. Hindi pa tayo tapos, Bunnies. Hay, grabe yung mga football girls na yan. Akala nila ha. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye!